Okay, hindi po siguro lingid sa inyo na nasa mga last days na po tayo. Marami po mga aral, marami tayong maririnig na mga turo, katuro ang nagsasabi, hell is real, di ba? Actually, hinahanap ko po, meron po akong, hindi ko lang po sure kung DVD ba yun o video CD. Hindi ba magkaiba po yung video CD sa DVD? Hindi po magkaiba po yun. So, naalala ko dati, pinagpasapasahan pa namin yung DVD or VCD ba yan? Nakalimutan ko na. Pinagpasapasahan namin yan and then parang nagkaroon pa kami ng parang mga Bible study na, ang tawag dito, amin pong ini-invite yung mga tao na panoorin yung video na yan, not knowing na nag-i-insert na kami ng takot. I mean, yeah, ayun ang aming motibo so that after watching the film o kung ano man ang tawag doon, eh, ang mga tao matakot at tumanggap kay Jesus. Eh, mali po palang motibo po yun. Dahil ang suma total nun, nananakot ka. Nananakot pala kami. Okay, at meron pa kaming pamerienda in between. Oo, kasi ang alam ko, dalawa po yung CD. Tapos, pag natapos na isang CD, magpapamerienda muna kami, and then itutuloy yung isang CD. Malaki naman po yung screen ng TV. Yung parang kuba pa yung TV noon, eh, hindi naman flat screen, yung parang kuba. Then after that, magkakaroon kami ng discussion dun sa panood. Tapos may isang magsasabi, sabi niya, nakakatakot pala sa impyerno, ganyan-ganyan. Kasi nandun po yung Sound of Hell sa movie na yun. Hell is Real ang title. And then, nakakatakot pala sa impyerno. Naku, tatanggapin ko na si Jesus. Ganun, ganun. O tuwan-tuwa naman kami. And then, mali pala yung motibo. Ang pagtanggap po kay Jesus, yun dahil nakarinig ka ng ebanghelyo, na narinig mo na namatay siya para sa'yo, mahal ka niya, alam mo yon, binigay niya ang buhay niya para sa'yo, and then ikaw, matatouch ka, tapos sabi mo, oh, ganun pala ako kamahal ng Panginoon. And then you will invite your Jesus into your life, the Lord Jesus into your life, at i-receive mo siya as Lord and Savior. Ganun po ang tamang motibo ng pagtanggap sa Lord. Hindi rin po masama yung natakot ka sa hell kaya ka tumanggap. Ako po yun. I read the tract given to me by our Baptist pastor. Kasi, yeah, ako po product po ako talaga ng Baptist. Bata pa lang po ako, Baptist yung nag-train sa akin. May mga Sunday school kami, ganoon. Product ako ng Baptist, mga awitin Baptist. Hanggang ngayon, love na love ko yung mga awitin niya, yung mga hymns. Oo, actually, mas gusto ko ng hymns kaysa mga maingay. Kung ako'y tatanungin. Siguro dahil used to, ay bata pa lang ako, yan ang mga inaawit namin.
Okay. Kaya lang nakita ko yung tract. No, nung may isip na ako noon, sabi ko, kung hindi kita tatanggapin, Panginoon, pupunta pala ako ng impyerno. Then I received Jesus. Lord, I got. Sinundan ko yung prayer doon sa tract. Maingay po yung kapitbahay naman, pasensya na. Sinundan ko po yung prayer doon sa tract. I invited the Lord, Jesus Christ, into my life. Yun na. Nagsalamin ako, pareho pa rin naman yung mukha ko. Di ba? Nagsalamin ako, siya pa rin ang buhok ko. Pareho lang, wala naman nagbago. Ano yun? But, ito po, dati po kasi tayong palamura. Palamura po ako. And then, nung napansin ko, yung pagbumura ko naalis na. Kung hindi man naalis, unti-unting natatanggal. Halimbawa, nabagsak ko yung ano, ay, ganun agad. Hindi ko natutuloy na. Nandun na yung Holy Spirit, kumikilos na. O, tapos, nung ako ay nakakilala na sa Lord, nagtataka ako yung mga hindi ko maunawaan dati sa Bible, sukat na uunawaan ko na. Maski yung mga malalalim na passages. King James, kasi King James yung Bible namin, malaki dito yan, dito pa rin eh. Ang tawag namin sa Bible na ito, yung matandang Biblia. Matandang Bible. Galing ng Amerika po yan, mga original printing. Hanggang ngayon, nandito pa po. Sa mga lolo't lola ko pa yan. Okay? So, matitrace nyo, lolo't lola ko namin, eh, mahal si Jesus, di ba? So, ayan po ang maganda. Right after that, talagang napansin ko yung Christian life ko, hindi man siguro agad umusbong, pero nandoon na yung pagkauhaw ko lagi sa Word of God. Lalo na minsan nagkaroon ako ng karamdaman, ako po ay nasobrahan sa coffee, no? Nagpapalpitate ako, ganyan-ganyan. Aba, wala akong hawak kundi Bible. Pero that time, I decided to bought a Bible. I bought a Bible sa PCBS, hindi po King James. Kasi ang Bible namin that time ay King James Version lang sa English, tapos may NI, hindi, wala kaming NIV yata dati. Ay King James Version, tapos meron kaming NASB, kaya pero hindi ko ganun kadaling maunawaan siya. May Tagalog ako, yung Magandang Balita Biblia. Ayan, masasabi ko po talaga naging partner ko yung Bible na yan. Hanggang ngayon, nandyan pa. Sabi nga sa akin ng ibang pastor, Bibliang Katoliko yan eh, 73 yung book dyan. Dapat 66 lang. Sabi ko, wala namang kaso sa akin yan eh. Eh, total, nandyan naman yung 66. May dagdag lang na, na ilang books, di ba? Maganda nga, binabasa ko rin yung ilang books eh. Walang problema sa akin yun. I love that Bible sapagkat yung Bible na yan given to me by my dad when I was just, I think, 9 or 10 years old. So, very, treasure siya sa akin. Ayun.
Yes, I think nabili raw niya yun sa ano, diyan sa tawag dito, diyan sa may Santa Cruz, Manila, no? Merong bookstore diyan yata na yan, ganyan, diyan yung nabili. Kaya sabi ko po sa inyo, ano, kapag ka naging believer ka na ng Lord, mauunawaan mo na yung mga mahirap na unawain sa kanyang salita. Ayun. So, mabalik po tayo dun sa usapan po natin. Ay ako po ay during that time, nung ako po ay parang nagkaroon ng palpitation, bumili po ako sa PCBS ng Bible na New Living Translation. Believe it or not, grabe yung pagkauhaw ko sa Word of God. Grabing grabe. Kasi meron akong dinaramdam, so talagang alam ko, ang Panginoon lang ang maasahan ko. Di ba? Dumating pa nga sa point na pag nandito ka lang, Lord Jesus, gagaling ako agad kasi yung assurance manggagaling sa bibig mo. Pero yung pala, sabi nga niya kay Tomas, mapalad ang mga naniniwala sa akin. Gayunman, kahit hindi nila ako nakita, naniniwala sila, kaya sila mapalad. Kasi tayo to see is to believe. Parang ganyan ako dati. Lord, pag nandito ka, gagaling ako kasi maniniwala ako doon sa sasabihin mo. Nandito ka, ikaw magsasabi sa akin. Pero hindi. Ang Lord pala, gusto niya, atin siyang basahin sa Biblia. Doon natin siya makilala sa Biblia. Okay? So, napakaganda na nagbabasa lagi tayo ng Biblia. Ito na po ang point natin ngayon dito sa ating hell is real na ating, totoo po ang hell. Ang hell ay destination po ng mga tao na nag-reject sa gospel. Ang tao, makinig pong mabuti, hindi pupunta ng impyerno dahil sa makasalanan sila. Ha? Ay, naku, baka awayin niyo po ako. No. Pupunta sila ng impyerno dahil nireject nila ang gospel. Kasi tignan niyo po, ang lahat ng tao pinanganak sa kasalanan. Amen? Walang matuwid, ano, wala kahit isa. At ang makasalanan, hindi pwedeng pumunta ng langit. Kaya automatic, lahat tayo, pinanganak tayo under sin, lahat tayo papunta ng impyerno. Di ba? O bakit papunta ka ba ng langit? Nung baby ka pa lang, pinanganak ka, papunta ka ng langit? I don't think so. You are a liar pag ganyan. Hindi po totoo yun. Pinanganak tayo, all have sinned. All fall short in the glory of the Lord Jesus Christ. Kaya ang Lord Jesus Christ naging tao. 33 years He lived, parang tayo, para mamatay sa krus ng Kalbaryo. Alam naman natin yan, di po ba? After that, nabuhay siya magmuli. Amen? At ang sino mang maniniwala sa Kanya, magkakaroon ng buhay na walang hanggan according sa John 3:16. Okay, ngayon ito po ang siste. <sighs> Ang pagpunta ngayon ng impyerno dahil nireject ang gospel.
Hindi pumunta ang tao sa impyerno dahil gumawa siya ng masama. Hindi pumunta ang tao sa impyerno dahil ganito, ganito, ganun, masama siya, bad siya. Dahil siya ay nagpo-porn, siya ay nagmamasturbate, siya ay ganito, ganyan, gluttony, matakaw siya. Oh. Hindi ikapupunta ng impyerno ang mga bagay na yan. Kriminal siya, masama siya, di ba? Mamamatay tao siya, pumapaslang siya. Kaya pupunta siya ng impyerno? I really don't think so. Ang pagpunta po ng impyerno, isa lang po ang reason, dahil nireject ang gospel ni Lord Jesus Christ. Period. Sa kabilang banda, tingnan natin yung magnanakaw na katabi ng mahal na Panginoong Jesucristo the moment he gave up the ghost. Bago namatay ang Panginoong Jesucristo, nakapagsisi yung magnanakaw na katabi niya. Pangalanan natin itong Dimas. Okay. Panginoon, alalahanin po sana ninyo ko kung kayo ay pupunta na po sa inyong kaharian. Ang ganda ng tugon ng Panginoong Jesucristo. Mas gusto ko sa English. I'm telling you today, you will be with me in paradise. In Tagalog, sinasabi ko sa iyo, ngayon din, kakasamahin kita sa paraiso. So dinala niya yung paraiso, sa paraiso yung magnanakaw. The moment namatay ito. Yung magnanakaw bang yun ay religious? I don't think so. Yung magnanakaw ba yun mahilig magbasa ng law? Hindi. Pero isa lang ang ginawa niya. Naniwala siya na si Jesus ang tanging makapagliligtas sa kanya. And the rest was history. Siya po ang unang nakaranas ng langit right after the Lord gave up the ghost 2,000 years ago. Amen? Amen po ba? Kasabayan niyang pinakawalan din ng Panginoong Jesucristo nung namatay si Jesus, yung mga souls na nakalagay doon sa Abraham's bosom. Sapagkat ito po yung mga Old Testament saints. Pinakawalan ni Jesus mula sa Abraham's bosom at dinala niya sa third heaven. Okay. That's true. Hindi po yan made up story. Aralin niyo ang Biblia para malaman po ninyo. Amen? Mga ito yung tinatawag ng Bible na held captives, di ba? Ng Abraham's bosom. Then, the Lord Jesus Christ, pinakawalan sila. Tara na po, tayo na po. Third heaven. Dinala niya sila. Nandiyan sila David, sila Samson, sila Moises, and all that. Okay? Ayun po. Elijah, nandun po sila. Pero raptured si Elijah, babalik dito yan, si Moises at si Elijah bilang two witnesses kasi kailangan din nilang mamatay physically para, yes, sila ay bumalik sa langit ng kaluluwa na lang para buhayin din silang muli pagdating ng huling araw at magkaroon din ng glorified body. So ayun po ang ating pong usapan ngayon. <sighs> Ang tao pumupunta ng impyerno dahil ni-reject si Jesus. Ngayon, masyadong condemning ibang Kristiyano. Ah, mayaman yan, pupunta ng impyerno yan. Aba, hindi niya ikapupunta ng impyerno yung kayamanan niya. Ang masaklap, pag mayaman siya, dahil wala na siyang panahon sa Diyos, wala siyang panahon para makinig ng gospel, mamatay yan, pupunta nga talagang impyerno. Hindi dahil sa mayaman siya, kundi dahil hindi niya tinanggap si Jesus as Lord and Savior. Yun ang kapupunta niya. Yun ang kapapahamak niya sa impyerno. Hindi yung dahil mayaman siya. Hindi masama maging mayaman. That's a blessing from the Lord. Basahin niyo ang Santiago 1:17. That's a blessing from the Lord. Amen? Eh lahat ng mabuting bagay galing sa Diyos kay Jesus Christ. That's not bad. I don't think so na bad yan. Maganda po yan. Ang Panginoon napakabuti. Huwag natin siyang igaya sa isip natin mga tao na parang tayo ay masyado tayong condemning, limitadong isip natin. Gusto mo limitahan na rin ang isip ng Lord. Hindi po pwede yon, di ba? So, yun ang dahilan. Ba't pupunta ng taong impyerno? Because of rejecting Christ. Yun lang po. Bye-bye.